Hiniling ni Dr. Willie Ong na maging mas caring at loving ang mga Filipino sa isa't isa, dahil sa kabila ng kanyang personal na laban sa sakit at pagsubok, nagpapahiwatig pa rin si Dr. Ong ng kanyang malalim na pagmamalasakit sa kapakanan ng mga Pilipino.
Filipinos should be more caring, more honest. That's why we have all these hardships. Filipinos, love and cherish each other.
Chikatezz today.
Isang matapang at emosyonal na Dr. Willie Ong ang mapapanood ngayon sa isang video na kumakalat sa social media ng prangkang mga pahayag ni Doc Willie Ong, isang kilalang health advocate, at dating tumakbo sa pagka-bise presidente noong 2022. Isiniwalat ni Ong ang kanyang mga saloobin tungkol sa kalagayan ng politika sa Pilipinas, at ang matinding epekto nito sa kalusugan, at maging sa kapakanan ng mga Pilipino.
But our countrymen are very poor. They do not have health care. They are just dying there from the corruption.
Sadyang tumakbo daw siya para lamang makapaglingkod sa bayan, at dahil daw sa malalang korupsyon sa gobyerno, mahirap para sa mga Pilipino ang walang akses sa tamang serbisyong pangkalusugan. Sa kabila ng kanyang personal na kalagayan, nanindigan si Doc Willie Ong na mahalaga ang katotohanan tungkol sa korupsyon, at dapat ipaglaban para sa mga mamamayan. Wala na raw siyang pakialam at handa niyang ilabas ang katotohanan.
I don't care if you bash or like me anymore. I will tell you the truth. I will tell you the truth. Politicians are corrupt.
Pinagtapat ng doktor ang kanyang personal na kalagayan, na may 2 hanggang 3 buwan na lang ang natitira upang malaman kung siya ay mabubuhay pa. Hindi rin napigilan na ilabas ni Doc Willie Ong ang kanyang saloobin tungkol sa mga pambabatikos sa kanya, matapos ang kanyang pagtakbo bilang Vice President noong 2022. Inamin din niya na walang malaking gastusin ang kanyang mga kampanya, at wala siyang intensyong makapanloko o mang-away. Ngunit sa kabila nito, hindi naiwasan ni Ong na makaramdam ng sama ng loob mula sa mga bashers na patuloy siyang binabatikos.
Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin.
Unang campaign ko, wala akong gastos kahit na pangalawa, wala akong gastos, wala akong niloko, wala akong inaway. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko.
Naniniwala siyang ang kanyang pagkakaroon ng cancer ay maaaring dulot daw ng stress, na maaaring nakaapekto sa kanyang kalusugan. At sa kabila daw ng pagtutol ng kanyang mga kamag-anak, pinili pa rin niyang maging bukas sa publiko tungkol sa kanyang pinagdadaanan.
My relatives do not want me to make this video. But I said, I owe it to the Filipino people to be honest to them. I owe it. Mahal na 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 mahal ko kayo po lahat. Hindi nyo naiintindihan gaano ko kayo kamahal.